Ayan oh. Ang dami. Ayan. Ang daming puno oh. Ang daming mga laman. Ito pa oh. Ayan. Grabe, ang dami dito mga guys sa loob ng bundok na to ng ganitong ah, pagkain. So comment na lang kayo mga guys kung nakatikim na kayo ng ganitong laman. So ayan oh. Ayan siya oh. Yeah. Yeah. Ayan. Yeah. So ganyan oh. Ganyan mga guys ang laman nito. So nakaibabaw lang ito sa ibabaw ng lupa ang laman na to. So talagang kitang-kita nyo. So comment na lang kayo mga guys kung nakatikim na kayo ng, ng ganitong ah, pagkain. Ayan, ang tawag dito dito sa amin sa Bicol, ang tawag itong laman na to, lamo. So iwan ko lang sa ibang probinsya kung ang tawag nitong pagkain na to. Ayan siya. Ang dami oh. Ayan, dami oh. Ito pa oh. Ito. Ayan oh. Ayan, ito pa. Hanggang dito sa taas oh. Daming laman oh. Hanggang dito. Ayan oh. Ayan. Ayan. So ganito ang ano niya, ang puno niya oh. Ayan, matitinik. Grabe. Ayan, pag nakakita kayo mga guys ng ganitong ah, laman, so kinakain to. Kaso, ito mga guys na pagkain na to, hindi hindi basta ito sinasayang agad. So, may processing pa din ang, ang pagluluto nito. So, gagayatin nyo muna ito ng maliliit. Ibababad nyo sa tubig ng ilang araw. Ayan, pag kinapitan na to ng kinapitan na to ng talangka o hipon, so may posibilidad na mga guys pwede na itong kainin. So ang dami oh. Hanggang doon sa baba oh. Ang daming laman na to. Ayan siya oh. Ito pa. Ayan. Hanggang doon sa baba.